Guys, punta kami sa babaw, sa bahay nila Erwin. Yan, maraming ano, dragon fruit. Ayan. Punta kami sa taas. Manguha kami ng kaimito. Ito yung daanan nila noon. Dito sila dati. Pwede. Naman agianan oh. Isa baol. May marami din bahay. Doon sa taas. Doon sa taas. Ah, Lord. Karsada. Ano nice. Ito yung bahay nila noon. Ayan. Doon sa taas, sa tuktok. Uy. Wa may agianan diri.
Ha?
Wa may agianan. Ano di ay? <laughs> Yan na, hold. <laughs> Ito yung daanan, guys. Hindi naman to ganito <laughs> dati, guys. Come on, girl. <laughs> Ah, aray. Oh. Oh. Yan oh, daanan. Dito yung aking asawa nakatira noon. Hindi ganyan yung daanan oh. Whew. Nagkakahingal. Whew. Yan oh. Ah, dyan, dumaan kami dyan. Ah. Pag uwi namin, hindi na kami dito dadaan. Doon na kami sa kalsada. Ah. Exercise na din. Yung aking pawis na. Ah.
Ay! Ah. Ah. Yung baba oh, tuktok. Tapos tuktok din. Eh. Ah. Dito nakatira sila Erwin noon. Oh. Gustong gusto ng aking biyanan sumama. Hindi na namin sinama. Ah. Ah. May nangka. Oh. Ah. Yan ang bahay nila Erwin. Oh. Yan, marami silang tanim dito noon, oh. Magkabilaan. Yan yung bahay nila. Wala na kasing nakatira kasi matanda na. <coughs> Laki na yung lansones. Exercise na din ito. Ang tuktok ko. Oh. Doon ang kalsada. Yan, malaki ng puno ng lansones, oh. Oh. Ang dami. Ayan yung bahay nila. Walang nakatira. Ayoko tumira. Nakakahingal. Ha. Ha. Ayan oh. Preskong hangin dito. Ha. Ayan, malaki yan. Tatlong kwarto. Ayan oh, maganda yung bahay nila. Ha. Kaso nasa tuktok. Ha. Yan oh. Tapos dito sila. Yan oh. Ha. Walang nakatira dyan. Kasi nasa tuktok. Ha. Nakakahingal. Maganda dito tirhan guys kasi hindi maingay. Walang kapitbahay. Yan oh. May limoncito.
Here?
Limoncito.
Huh?
May limonsito. Yan yung kalsada doon. Doon. Bababa kami mamaya dyan.
But how we can get the
May avocado din. Wait, kay nahihingal ako. Ito yung dirty kitchen nila noon. Hanggang dyan. Kaso nasira no nung bagyong Odette. Dito kami ko, pag kumakain kami dyan. Naka ano lang kami tingin sa kalsada sa highway. Kaso ano na, marami ng mga damo. Yan. Yan oh. Bahay nilang aking asawa. Walang nakatira na kasi matanda na yung aking mga biyanan. Gusto nila kami, ayoko. Dito ako papayat. Kasi tok-tok. Nasa tuktok la dako kay kaimito o kuan. Limoncito. Na hinog. Manguha kami ng kaimito. Purpose namin na umakyat dito, guys, kasi ang dami-dami. Yan, guys. Ah. Yan yung bahay nila, guys. Ito, doon yung kalsada. Maganda dito. Ano? Tatlong kwarto yan, guys. Ang laki pa ng sala. Kaya purpose namin pumunta dito, guys, kasi napakaraming kaimito.
Is this your old house?
Yes. Dira oh, hinog.
Hinog?
Oh, kan ah, hala kadaghan. Oh my God. Ang dami. Hala. Hala, ang dami-dami, guys. Wow. Oh. Grabe, ang dami. Ito yung oh, nasa baba pa. Ito yung purpose na pumunta kami dito, guys. Oh, manguha tayo. Yan. Oh, ikaw sudah dyan. Oh, napakarami.
Ayo ipanglabay uy kay mabunog.
Guys. Oh, yummy. Ito na yung nakuha namin, guys. Oh. Yan ka.
Kaon gani ko ani. Lami.
Straight be.